Pagiging famous natin, pagiging mapera, pagiging lahat, it's nothing. But when you hear the stories of the children, you will just cry.
Sa 20 taon po, gaano karami na ang mga pasyente na inyong inalagaan?
In 20 years, we have benefited more than 19,000, Anthony.
Paano po kung merong mga nandiyan sa Luzon, Visayas, Mindanao na gustong
Anthony, I give you the power. I give you the privilege on your program. Yayain mo lahat ng tao. Lahat ng yayayain mo, bigyan mo lang kami ng sulat, kami na ang bahala.
Story time! Mga bagong kwentong nakakaaliw,
Sa lahi talaga namin ng mga pogi.
Pogi, kayabang-yabang po. Nakakaiyak,
Yun eh, hindi naman masyadong uso kwarto nun eh.
nakaka-inspire,
Basta pag hindi nabili yung tinda mo, palitan mo, pero wag kang susuko. Huwag kang susuko kaagad.
nakakabilib,
I did some commercials na po rin dito sa Korea.
Woo!
<chuckles>
Anong kayo? Kahit pa nakakakilig.
Tama na ang kwentuhan. Yumakap ka na sa akin.
Ibibida natin yan tuwing Sabado dito lang sa KuwenTunying. Hello mga ka-tune-in! Alam nyo, naging memorable para sa aming pamilya yung naging first transplant birthday ni Zoe na ginanap sa Child Haus Manila. Dito ay nakilala namin ang dalawa sa bibong bata ng Child Haus, sina Aya at Laura. Nako, ang husay sumayaw ng dalawang yan. Higi nga, tingnan naman natin ngayon ang galing nila sa pagbablog. Sila muna ang inyong ka-tune in for today. Aya, Laura, take it away!
Hello mga ka-tune-in! Ako po pala si Laura Marie Balubayan.
Hi mga ka-tune-in! Ako naman po si Aleria Di Caquilos. At itutour namin po kayo sa
Child Haus!
Ngayon po ay nandito tayo sa ground floor ng Child Haus.
So may makikita po kayo dito. Dito po yung reception area.
And dito Po sa kabila ay makikita mo ang mga picture ng mga angels. Ngayon po, nandito po tayo sa
Activity area po. Dito po makikita nyo kung may mga sponsor po na pumupunta dito. Dito po kami nagse-celebrate.
Opo, and pagka may mga birthday o kaya mga handaan po, dito po ginaganap.
Dito po kami nagpe-perform sa stage. Nakikita niyo guys. Diba guys? Perfect!
Ngayon po, nandito po tayo sa office ng Child Haus.
Pasok po tayo.
Ano pong ginagawa niyo pag may mga bisita o kaya may mga nadalaw po?
Pag may mga, minsan, pag may mga inquiries dito, may mga gusto magpapa-party o gusto mag-donate, kinakausap namin sila, yung nagbibigay, in-entertain namin sila para magbigay ng information kung paano po sila makatulong dito. And then, kung may mga party-party naman, so yun, yung mag-aasikaso tayo, tutulong tayo pag-assist para at least yung maging masaya at makabuluhan ang party nila dito sa atin.
Yung mga bata po, yung mga nire-record, yung pa-thank you po.
Pagdadating dito mga bagong pasyente, kailangan talaga natin i-record yung mga documents nila na kailangan just to make sure na documents nila pasok sa mga requirements natin. Like, kailangan taga-probinsya sila, kailangan refer sila ng doktor, tsaka ng social worker nila sa hospital.
Opo, ma'am.
So, yun ang kailangan natin. So, kaya kailangan i-record natin yan para alam natin kung anong mga history nila.
Ma'am, thank you po.
Ano pong masasabi niyo?
Ang masasabi ko po, ang hirap po pala maging vlogger. May makikita po kayo dito ng girls room area. Eh, bawal po kasi po makita sa loob yung private bed namin.
And meron din pong fourth floor na doon naman po ang boys.
So guys, may makikita po kayo dito ng dispensary area. Dito po makikita na yung mga gamot. At Aleria, anong ginagawa mo?
And dito naman po tayo sa entertainment area.
Dito po may makikita kayong isolation area. Dito po binubukod yung may mga sakit na halimbawa po mga ubo, sipon, yan po.
And dito naman po tayo sa adults room.
Ngayon po, dito naman po tayo sa kusina. Ayan po, mahabang mesa.
Dito po kami nagsasalo-salong lahat. Doon naman po yung water filtration po namin. Dito po kami nagluluto ng mga pagkain namin. Tapos po dyan po kami naghuhugas ng plato.
Sa tuwing hapon, nagpe-pray po kami dyan. And dito po, may mga toys, and may t-shirt, may upuan, mga chair din po. Para pag nag-color-color po yung mga bata, makakaupo po sila. And may lamesa din po. Ayan. At maraming maraming books. Ayun lang po.
Bukod sa study and play area, meron pang viewing deck ang Child Haus sa rooftop kung saan pwede ring maglaro ang mga bata at magpahangin ang mga matatanda. Ayos, di ba?
Salamat po sa mga katunin, sa bisita po dito, and sa sama niyo po sa amin sa vlog.
Ako po pala si Laura.
At ako nga po pala si Aleria.
Masigla, palangiti, makulit at talentado. Ganyan ilarawan sina Aya at Laura ng mga staff ng Child Haus. Hindi natin mahahalata sa unang tingin ang iniindang sakit ng mga batang ito. Si Aleria Capilos o mas kilala bilang Aya, 10 taong gulang, sa kulit at likot niya hindi mo aakalaing meron siyang brain tumor. Samantala si Laura Balubayan, 16 years old, kahit na may cystic hygroma siya na bumukol sa kanyang leeg, eh kitang-kita naman ang galing sa pagsayaw at pagsasalita. Lalo natin silang makikilala sa ating interview kasama ang kanilang ina na sina Jazz at Marites. At sila yung mga bago nating vlogger, ah. <laughs> Sila yung parang nag-take over sa ating vlog. Ito si Aya. Oh, thank you, Aya. Saka itong si Laura.
Welcome po.
Salamat. Oo.
Welcome po.
Oo. By the way, si Aya, ilang taon ka na?
10 years old po.
Ikaw naman?
16 years old po.
16. Aya, alam mo ba kung ano yung karamdaman mo?
Opo, brain tumor po.
Ano? Mm. Ilang buwan ka na ba dito? Gaano ka na katagal dito?
Noong June pa po kami nagpunta dito sa Maynila.
Oo. Taga saan ba talaga kayo?
Taga Dasmariñas, Cavite po.
Dasmariñas, Cavite. O, kumusta naman kayo dito?
Okay naman po, masaya naman po.
Mm. Mm. Ikaw yata ang pinaka
Oo. Nagbibigay ng kaligayahan sa mga tao dito. Bakit? Bakit masaya ka kahit meron kang karamdaman?
Kasi po, pag hindi mo naman pinansin yan, bigla lang din po yung mawawala.
Mm.
Pag basta, mag-pray lang po sa lagi.
Mm.
Lagi lang po ako masaya.
Oo. Ikaw ba eh 10 years old talaga? Baka 50 years old ka na. Ba't ganyan ka mag-isip?
<laughs>
Kaya parang po.
10 lang talaga. Oo. Very positive siya. Saan niya nakuha yun?
Sa sarili na lang po siguro.
Oo.
Dala na rin po siguro ng buhay.
Mm.
Kasi ang dami niya na rin po kasi nadaanan since nagkasakit po siya.
Mm. Ano yung pinaka mahirap na part ng pagkakasakit mo?
Yung ano po, 4 times revive.
Ano yun?
4 times revive po.
Ah, 4 times.
Na-survive po siya ng 4 na beses.
Ah, ganon?
Opo.
Ibig sabihin, 4 na beses ka nang namatay.
Opo.
Opo, panglimang buhay na po, parang yun.
Yung last po is cardiac arrest na po yung nangyari sa kanya.
Grabe no. Mm.
Opo.
Ganun ba? Napakatibay mo, malakas kang mag-pray kay God, no? Ano ang kayo bilang nanay, ano yung nararamdaman nyo?
That time po nagwala po ako dun sa hospital.
Mm.
<laughs> Kasi ako po yung madalas po kasi niyang kasama. Kahit po buntis po ako that time.
Kasama.
Wala po kasi kaming choice. Siya lang, na iba po magbantay sa kanya.
Mm.
Bali kahit doon ko na rin po nalaman na buntis ako. Kasi biglaan po kasi yung sa kanya. Nangyari po kasi ano lang, akala namin simpleng ano lang, pamamaga lang po ng mata. And then, nung nagpa-check up po kami sa opta, doon po namin nalaman na brain tumor po.
Mm.
And then po, nagtuloy-tuloy na po yung gamutan. Nung first po siyang nadala sa ER, intubate po siya.
Mm.
After po noon, 3 days, natanggal po ng kusa yung intubate. And then po, observation po siya. Yung NGT po, hindi pa po agad tinanggal. Yung bali, yung tube lang po, yung kusa pong natanggal the time.
Mm.
Tapos po,
Ano po yung naramdaman niyo nung sinabi ng doktor na may brain tumor itong si Aya?
mahirap po siya umiyak. Kasi, isipin mo, sa dami-dami po ng bata, bakit siya? Masakit.
Ikaw naman, Laura, 16 years old, kailan ka pa dito?
Noong August 21, 2022 pa po.
Ah, so mga 8 months, gano'n.
Pero po umuwi po kami sa Tagaytay.
Sa Tagaytay kayo. O paano kayo nakarating dito, Ate Marites?
Bale po sir, meron po kaming nag-sponsor sa amin dito kasi nakita nga yung sitwasyon niya.
Mm. Mm. Ano po ba itong karamdaman ni Laura?
Mm.
Cystic hydroma po.
Mm.
Mm.
Saan mo naman nakuha yan, Laura?
Bale po, na-opera, ng pagkaanak po sa kanya.
Mm. May history po siya. Newborn po siya, nagkaroon siya ng colostomy, as in newborn.
Oo.
Tapos nung
So sa newborn screening nakita niyo na?
opo.
Mm.
Tapos, eh, hindi ko naman ini-expect noon na pagkapanganak ko, siya, eh, sinabihan ako ng doktor na dapat dumumi yung bata, pero hindi po lumabas.
Mm.
So, chinek up po siya ng aking OB na iba-biopsy.
Opo.
Tapos nalaman namin sa biopsy na siya ay ooperahan. Sabi ko, bakit ooperahan? Eh, ang punta po nito namin, panganak lang, bakit ganon?
Kapapanganak pa lang. Mm. Mm.
Ano po bang sakit niya? Malala ba? Yun po ang tanong ko sa doktor. Sabi niya, kasi delikado, misis, pag hindi natin inilabas yung dumi ng bata, ikamamatay niya yon.
Dumi. Mm.
Kaya, yun po, di, siguro pinagpahinga lang kami ng doktor ng 2 weeks. In-schedule kami for operation ng colostomy niya. Inilabas po yung bituka niya dito.
Mm. Mm.
Doon po siya tumudumi.
Mm. Naku.
Tapos habang panahon yun, akala ko po, tapos na yon. Hindi, ang tagal po namin bumalik ng ospital. Bali yung follow-up check-up lang namin nung siya ay na okay na, na sabi, ano, akala ko panghabang buhay na labas ang bituka niya kasi yun na yung gagamitin.
Mm. Mm.
Hindi pa pala. Kasi nung baby siya, lumalaki, yung bituka niya lumuluwa.
Lumuluha pa.
Opo, kasi siyempre po, may time na nagra-rashes, na ano ko, may nakausap po ako sa Tagaytay na doktor na sabi, yan ay ooperahan uli, ibabalik yan.
Mm.
Kasi yung butas ng puwit po natin, di ba, doon dumadaloy, may nakuha sa kanyang cells na gano'n na large intestine na patay, hindi gumagana.
Mm.
Ang tawag po nila ay Hirschsprung.
Mhm.
Tapos yun po, eh sabi ko, dinala ko po siya ng time na sa ospital. Nasabi ko gusto ko siyang paoperahan. Kaso lahat ng ospital namin, kasi Fabella po dati siya na-operahan, Hindi siya tinatanggap kasi may history kung sino daw po nag-opera sa kanya, doon din po kami.
Oo.
Eh, lagi din siya may sipon, ubo, bawal operahan. Di. Tumagal, tumagal. Naoperahan lang po siya mga 10 years old na. Alam na.
Nung ano na po ako, nag 50-50 po, tapos kinuwento po kasi po sa akin ni Papa, ang dami daw pong aparatong nakadikit sa akin. So, ano po, para pong may nagpakita na liwanag sa akin na hindi ko po maintindihan. Sabi ko, Lord, wag mo muna po ako kunin kasi po may naghihintay pa po sa akin. Then, time po na yon, sabi ko, hindi ko na po alam yung gagawin ko, mabubuhay pa po ba ako? Then po mga 30 minutes po ata nun, nawawala na po yung liwanag. Tapos po, may binigay po silang para pong divine mercy na maliit na babasahin ko po.
May binigay.
Then, nung ano po nun, that time po na pagtapos ko po, nagising na po ako, di ko na po alam yung gagawin ko. Sabi ko, Pa, ba't ang daming tao nakapaligid sa akin? Sabi niya, Nak, namatay ka. Hindi ko po alam gagawin ko nun. Kaya po, sabi ko, mabuti nandyan kayo. Akala ko wala na nagmamahal sa akin. Ayun po yung sinabi ko na sa kanila. Akala ko po talaga wala na ako.
Pero itong nasa leeg mo,
Bali, ano po, di, yun na nga po siya na bumaba ang potassium. Nung umuwi na ako, naka-recover siya. Tumaba, nanumbalik uli ang sigla niya. Tapos sabi ko, oh yan, okay na, kako, huwag ka magbibinat. Napansin na lang namin na may bukol.
umpisang maliit.
Opo, nung naka-recover na siya, may bukol siya na something na parang kasing laki ng Jolen. Tapos, eh, sabi po ng kapatid ko na, ipa-ultrasound mo yan. Baka kakaiba na kasi ngayon marami nang tumutubong bukol. Di, ngayon ko po lang na-detect na dito na nagpa-ultrasound daw sila, thyroid daw nga po. Pero nagpa-second option po ako nung ako yung sabi ko, nag-decision na ako na hindi na ako aalis. Yun nga po, na cyst daw po, connection sa kanyang pag ano, parang stress.
Pero ikaw pala, pinapayuhan mo si Ate Laura.
<laughs>
Kagaling naman ito. Ay, ikaw, ano maipapayo mo sa akin? Ang daldal ko.
<laughs>
<laughs> Ikaw.
Lagi lang po tayo mag-pray and mag-thank po kay Lord.
Oo. Tama yun. Eh, ikaw ba, anong pangarap mo paglaki mo?
Doktor po.
Doktor, magandok, bakit?
Para po yung mga may cancer din po, ako po yung nagagamot.
Very good. Hindi, totoo yung sinabi ko kanina kung napakinggan mo, gusto ko, pagdating ng araw, magkita tayo sa labas. Yun, doktor ka na. Tapos, dinadala ko sa iyo yung apo ko. O, sino ba yung doktor na yan?
<laughs>
Oh.
Si Dr. Aya. Sabi mo, Katunying, Lolo Tunying. Oh.
Ah.
Parang natatandaan kita, ha mo. Nakita na tayo eh. Ano?
Nakita kita sa vlog, ah.
Oh, <laughs> ano?
Ganun.
Basta magpalakas ka, ha? O, anong gusto mo sabihin sa mama mo?
Nagpapasalamat ako kay mama. Kasi siya yung nagbantay sa akin nun.
Mm.
Ma, thank you mo na inalagaan mo kahit buntis ka nun.
Mababa yung feelings.
Ka na umiyak. Dapat, basta thank you, mama. Ano lang, no? Ikaw naman.
Ako bilang payo ko sa kanya, sundin mo lang lahat ng sinasabi namin ng papa mo, pahalagahan mo, para sa'yo yun lahat.
Opo.
Ayaw natin ma-ER ulit. <laughs>
No, naku, naramdam na ramdam ko yung naramdaman mo. Ilang beses ako napasugod sa ER.
Kami po parati.
Ang hirap, ano? Ang hirap.
Oo, sobrang hirap po.
Pero ikaw, okay ka naman dito, ano? Mm. Ikaw naman, na ano sabihin mo sa mama mo, kahit masungit minsan,
Ma, salamat po sa pag-aalaga sa sakripisyo sa amin ng tatlo kong kapatid. Kahit po mahirap, kaya niyo kami. Ayun lang. Love you.
lahat naman gagawin mo eh, no?
Yeah.
Gagawin ko lahat. Huwag mo lang iisipin na hindi ka namin mahal. Kasi kung hindi ka namin mahal, aba, pinalis na kita.
Sinabi na sa puno ng ano, ng mangga.
Oo. Yun lang, idala ng pagmamahal talaga yun.
<laughs>
Totoo yun.
<laughs> Basta manalig ka lang kay Lord.
Hindi, pero yun, tama yun, no? Minsan kasi yung mga nanay, may mga nasasabi na ayaw mong marinig, pero para sa iyo yun.
Laban. Opo. Opo.
No?
Sabi ko, dadalhin din niya yung pagtanda niya.
Alam na alam nung anak ko yan sa nanay niya.
<laughs>
Oh. Uy, salamat sa inyo, ha.
Opo, maraming salamat din po sa inyo.
Maraming salamat, ha.
Salamat din.
Oo. Laura, magkita tayo sa labas, ha, sa Tagaytay, ha.
Opo.
O, punta ka sa Katunying sa Tagaytay.
<laughs>
May Katunyings din, eh.
Ah, meron din po. <laughs>
Meron. Magbabay na kayo sa ating mga ka-tune in.
Bye-bye po mga ka-tuning!
Bye-bye mga katuning!
Ayan. O, so ito ha, ang ating mga co-host ngayong araw na to, sila yung pinaka mga bulilit vloggers sa Tune In kay Tunying.
Ingat po kayo!
Nagpapasalamat tayo sa kanila. Pero bukod dun sa pagiging co-host natin dito sa dalawang ito, eh nagpapasalamat ako sa inspirasyon na ibinibigay nila sa atin. Alam nyo, ang dami-dami nating reklamo eh. 'Di ba? Reklamo natin sa mataas na presyo ng bilihin. Minsan may masakit sa dulo ng daliri natin. Minsan ay medyo mahaba na yung buhok natin. Isinisisi natin sa buong mundo. Minsan ay Yung ulam hindi natin gusto, galit na tayo sa mundo. Di ba? Ang dami natin reklamo. Pero itong mga batang to, nakikipaglaban kahit mga mura pa yung isip nila, sapagkat yun naman tayo dapat, dumadaan talaga tayo sa mga pagsubok. Eh. Pag tiningnan natin sila, makakalimutan nyo na magreklamo. Sila nga hindi nagre-reklamo eh.
Tama po yan.
Di ba? Tayo pa. Just don't worry, be happy. O paano? Bye!
Bye, guys!
Happy weekend!